Please. Please.
Hindi lang pagpapatawad ang ibibigay ko sa'yo.
Talaga, Gina?
Simula sa araw na to, ibigay ko na rin sa'yo ang kalayaan. Pwede mo nang galawin lahat ng babaeng gusto mo. Gumamit ka ng condom, di ba? Gamitin mo lahat yan! Gamitin mo lahat yan! Ubusin mo lahat! Wala na akong pakialam sa'yo sa gagawin mo.
Gina, please. Huwag mong gawin sa akin to. Parte pa rin ako ng buhay mo. Asawa mo ako! Si Mindy! Ama ko ni Mindy, Gina!
Huwag na huwag mong gagamitin ang anak mo para makuha mo yung gusto mo!
Gina, mahal kita.
Talaga? Talaga mahal mo ako? O hindi ka pa nakamove on kay Betsy? Ginamit mo lang ako, Gerald. Gaya ng paggamit ni Betsy sa daddy ko. Ito pa talaga plano niyo, ha? Pakakasalan mo ako para makuha mo yung green card. Tapos si Betsy pakakasalan si daddy. But in the end din pala, kayo din pala! Yun ang plano niyo, mga hayop kayo!
Gina, hindi totoo yan. Natutunan kita mahalin. Yun ang totoo. Mahal kita. Gagawin ko lahat para patawarin mo ako, Gina. Please. Please, patawarin mo na ako.
Isa lang ang pwede mong gawin para sa akin. Tigilan mo na ako! Patahimikin mo na ako, Gerald! Kasi sa tuwing nakikita kita, naaalala ko lahat ng panloloko mo sa akin! Parang paulit-ulit mo akong pinapatay, Gerald!
Gina, please.
Kaya umalis ka na! Umalis ka na sa buhay ko!
Gina, please, please, please.
Bitawan mo ko!
Gina, please, please, Gina.
Security, kunin niyo na itong hayop na to!
Gina! Gina! Please naman lang, Gina!
Kunin niyo na yung lalaking to! Palabasin niyo na!
Gina! Gina, Gina! Please! Gina! Gina! Please! Gina! Gina! Please!
Tulungan mo ko!
Gina! Sandali! Gina! Please!
Umalis ka na! Umalis ka na sa buhay ko!
Gina!
Alis!
Gina! Gina, sandali lang! Usap tayo!
Umalis ka na!
Gina!
Huwag ka na magulo sa buhay ko! Layas!